Hello, good afternoon. Yan po guys. Birthday po ng aking bunsong anak si Bibi Lia, five year old. Yan po, busy-busy po si Missus Piniprepare na lang po ang binibigay po sa kanyang mga ninang, ninong, mga kaibigan at ang iba pa. Yan po, nagprito po si Missus ng manok. Iba, no? Siyempre, pagpasensyahan nyo na po mga, mga ninong-ninang, ang iba na hindi pa ho nabigyan. Bawi na lang po si Daday. Sunod na mga niyang uh, celebration, no? At ganon din, gabayan siya ng Panginoong Hesus na lumaki siya na mabuting bata. Salamat pa rin kay Lord na pagtagumpayan po ang kanyang kaarawan. Hindi naman ganun kabongga mga guys, pero ganun pa man. Thank you pa rin kay Lord. Dahil maliit o malaki, marapat lang natin pasalamatan po mga guys. No? Dahil sa biyaya nga ating natatanggap everyday. Ito na lang po. Pinagkakasya po ng ni Missus upang marami po yung mabigyan palikulang pa ho. So, yung si Uncle John, tapos si Auntie dito malayo sila kaya hindi namin maabutan.
Hi, Ma'am Los.